Yun, arihot, papalaro muna ako na nakakalito nga daw na laro. Simple at kadali lang ho naman na rin eh. Kailangan lang ho, siyempre ay masabi nila sa akin ang tamang word na are. At pag nga ho tumpak ang sagot nila ay siyempre ho, makaka-receive sila nitong J Fragrance. Ayan ho'y tunay na napakabango. Feel ko nga ho pala mga kachan na everyday fresh tayo basta kasama natin ang J Fragrance. Ay saludo ako sa inyo. Thank you!
Ang challenge natin ha, sa challenge natin. Tatlong beses mo lang naman babanggitin ang saging, saging, saging. Tapos ipapakita ko sa'yo, pag nabanggit mo ng tama, meron kang J Fragrance, okay?
Okay.
In 1, 2, 3.
Saging, saging, saging. Mang Saging, saging, saging. Managi. Saging, saging, saging. Managi. Saging, saging, saging. Mananaging.
Ah, mali, mali, sir.
Saging, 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 saging.
Ano to?
Saging.
Mali, <laughs> mali, mali.